Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan ang isang star of the new gen na si Jillian Ward. Malalaman nyo rin sa video na ito ang kanyang biography o lifestyle, ano-ano kaya ang mga kontrobersiyang ibinabato sa kanya, makikilala nyo ang mga lalaking na-link at mga nakarelasyon niya, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. At malalaman nyo rin dito kung gaano ba kayaman si Jillian Ward. Makikita nyo dito ang kanyang mga naipundar tulad ng kanyang mga bahay, negosyo at mga sasakyan. Ang isang Filipino actress na si Jillian Ward ay may tunay na pangalan na Jillian Ward na ipinanganak noong Pebrero 23, 2005 sa Manila. Siya ay nagtapos ng senior high school sa Home School of Asia Pacific sa Muntinlupa. Ang kanyang ama ay si Elson Penzon na isang chef at ang kanyang ina naman ay si Jennifer Ward Penzon na isang Filipino-American. Ang kanilang mga magulang ay naghiwalay noong 2024 at hindi niya binanggit ng detalyado ang mga problema marahil ay dahil pribado pa rin ito sa kanilang pamilya. Inamin niya na sobrang hirap sa kanya ang panahon ng paghihiwalay. Emosyonal na pagod, stress tuwing magte-taping at kailangang itago ang lungkot. Alam niyo ba, mga Meg, na ang bahagi ng pangangalaga sa sarili ni Jillian Ward ay regular siyang nag-exfoliate, nag-moisturize, uminom ng maraming tubig, kumakain ng healthy at minsay may vitamins o supplements. Noong unang bahagi ng 2025 ay semi-independent na siya dahil meron na siyang sariling space o may sariling unit siya na pinupuntahan pagkatapos ng trabaho. Ang kanyang paboritong kulay ay violet at black. Paboritong pagkain ay kare-kare. Mahilig siya sa dresses, shoes at accessories tulad ng necklace, earrings at bracelets. Ang paborito niyang lugar ay ang bedroom at kusina ng kanilang bahay, pero mahilig rin siyang pumunta sa beach at restaurants. Paboritong leading man ay si Michael Sager. Bukod sa pag-arte, may talento din siya sa pagkanta kung saan may nag-appreciate sa boses at performance niya sa social media at sa entablado. Hindi siya nahuhumaling sa sobrang glamorous lifestyle kasi balanse para sa kanya ang karera, kalusugan at pribadong buhay. Marami ang nakaka-relate sa kanya dahil ipinapakita niya na may down-to-earth na side siya. May trabaho, may luho, pero may values, pamilya at respeto. Kilalanin naman natin, mga Meg, ang mga nalink at nakarelasyon ni Jillian Ward. Noong Mayo 2023 ay sinabi niya na wala pa siyang boyfriend at mas inuuna niya ang pamilya at trabaho. Noong Oktubre 2024 ay inamin ni Jillian na may isang taong kumukulot sa kanya o may gusto sa kanya, pero wala siyang binanggit na pangalan.
Narito naman ang mga lalaking na-link at nakarelasyon niya. Ken Chan. Si Ken Chan ay isang Filipino-Chinese actor at singer. Sila ay kapwa-artista sa network na GMA7 at kamakailan ay pinagpares bilang on-screen pair sa seryeng Abot Kamay na Pangarap. Taon 2024 nang inanunsyo na magkakaroon sila ng first movie bilang tandem na isang romance drama na gagawin sa Taiwan. Si Jillian mismo ay nagbanggit na may kilig factor sa tambalan nila ni Ken. Sa panayam, sinabi niyang sa tuwing nagte-take ng scenes ay kinikilig sila at masaya siya na nagkaroon siya ng isa pang totoong tao sa buhay niya pero hindi niya sinabing may relasyon sila. Ayon kay Jillian, bagamat nakita niyang boyfriend material si Ken, mabait daw, masipag, matalino, may faith, sinabi rin niyang hindi pa siya nagpapaligaw at mas inuuna ang kanyang career at buhay bago ang romance. Raheel Bhyria. Si Raheel Bhyria ay isang Filipino-Pakistani actor. Sila ay naging co-stars sa serye na Abot Kamay na Pangarap at sa seryeng Mga Batang Riles. Noong Pebrero 2025, nagkita raw silang magkasama noong Valentine's Day na may bulaklak si Raheel na binigay kay Jillian. Ngunit naging maingat silang naging sagot sa tanong kung date nga iyon. Si Jillian ay nag-comment na nag-usap lang sila, kumain lang sila, at hindi niya tinawag na date. Si Raheel naman, nang tanungin kung nanliligaw siya, sinabi niyang hindi at sabi niya na bilang respeto lang at pasasalamat kay Jillian dahil tinanggap siya ng mabuti sa trabaho. Sa ngayon, parehong inilarawan ng dalawa ang kanilang samahan bilang very good friends at co-stars. Michael Sager. Si Michael Sager ay isang Filipino-Canadian musical artist, actor, model at host. Magkasama sina Jillian at Michael sa primetime series na My Ilonggo Girl at dito unang opisyal nilang tambalan bilang love team. Ayon kay Michael, mahalaga sa kanya ang authentic chemistry, kaya sinikap niyang gawing komportable si Jillian. Ayon kay Jillian naman sa isang media conference, binanggit na mabait at maalaga si Michael, super attentive. Kinikilala siya nito, nagpapadala ng messages sa kanya na nakakatulong sa kanya para maging komportable siya sa taping. May mga social media at behind-the-scenes kilig o kulit moments sila, at may mga video and post na nagpapakita ng kanilang closeness bilang co-stars pero wala ding kumpirmadong relasyon. Chavit Singson. Noong 2025, kumalat ang chismis na may relasyon siya sa dating gobernador at politiko na si Chavit Singson, kung saan si Chavit raw ang kanyang sugar daddy at siya naman ang secret baby. Ayon sa mga ulat, siya ay binigyan ng mamahaling sasakyan ni Chavit at iba pang pamumuhunan kapalit ng anumang pabor o personal na ugnayan. Inihayag niya na hindi niya kailanman nakilala o nakausap si Chavit, kaya walang basehan ang pag-uugnay sa kanila.
Iginiit niyang walang katotohanan ang mga haka-haka at iginiit din niya na ang sasakyan niyang Porsche Boxster ay second-hand na binili niya sa halagang 1,200,000 piso at nilinaw niya na hindi ito regalo o galing sa benefactor. Ang pinaka-controversial na issue tungkol sa kanya ay may nagsasabing ang kanyang ina na si Jennifer Ward umano ang nagbebenta sa kanya upang makakuha ng pera. Dahil sikat na siya kaya marami nang gumagawa ng chismis sa kanya. At hindi nila alam na lahat ng kanyang narating ay resulta ng sariling pagsisikap at tiyaga. Si Jillian Ward ay nagsimula sa showbiz noong 2009. Unang lumabas siya sa telebisyon bilang bata sa isang commercial ng powdered milk drink. Pagkatapos ng commercial, ang unang malaking break niya ay bilang pangunahing bata sa remake ng klasikong pelikulang Trudis Liit noong 2010. Pero bago siya nakapasok sa Trudis Liit ay may role na rin siya bilang Daldanica sa isang serye na The Last Prince. Ayon sa kanya, kahit nasa 4 o 5 taong gulang pa siya nagsimula na siyang mangarap maging artista, mahilig siyang kumanta at umarte sa harap ng salamin at nag-audition sa mga contests gaya ng sa isang pageant. Ibig sabihin, bata pa si Jillian nang magsimulang magkaroon ng interes at subukan ang showbiz. Noong 2010, lumabas siya sa kanyang unang serye bilang batang artista, kaya technically, doon nagsimula ang kanyang professional acting career. Lumago ang kanyang fanbase at natamo ang spotlight nang magsimula siyang mag-take ng mas malaking roles. Isang halimbawa ay ang karakter niyang Donna Marie Mai sa popular drama na Prima Donnas. Pagkatapos nito, isa siya sa mga bida ng Afternoon Prime series na Abot Kamay na Pangarap, kung saan gumanap siya bilang Dr. Annalyn, isang role na nagpamalas ng mas mature at seryosong acting. Ngayong taon ay sumabak siya sa primetime sa pamamagitan ng My Ilonggo Girl, kung saan ginampanan niya ang dalawang magkaibang karakter, isang simpleng Ilongga at isang glamour actress. Ito rin ang kanyang unang seryosong love team o rom-com project. Makikita ang paglago niya, mas matured na ang kanyang roles at mas malayo pa ang mararating bilang artista. At bukas siya sa iba't ibang genre gaya ng drama, romantiko, aksyon, komedya, thriller, at iba pa. Ang ilan sa kanyang mga pelikula ay si Agimat at si Enteng Kabisote, My Valentine Girls, Aswang, The Mommy Returns, si Agimat si Enteng at si Ako, KMJS Gabi ng Lagim, The Movie. At ang kanyang mga TV shows naman ay Daldalita, Captain Barbell, Daig Kayo ng Lola Ko, Sunday Pinasaya, Black Rider, Mga Batang Riles, Bubble Gang at marami pang iba.
Tahak na niya ang showbiz sa loob ng mahigit 15 taon na. Ang ilan sa kanyang mga nakamit ay nakuha niya ang titulong Star of the New Gen mula sa network niya bilang pagkilala sa kanyang paglago. Nakamit rin niya ang mga awards gaya ng German Moreno Youth Achievement Award sa FAMAS Awards 2023 at iba pang parangal bilang mahusay na aktres. Bukod sa pag-arte, may musikang bahagi rin ang career niya. Nakapag-release siya ng musika at nakapag-perform bilang singer kung saan may mga stage performances siya, covers at mga original songs. Noong Setyembre 2024, inilabas ni Jillian ang single na Be All Mine, kung saan nakipag-collab siya sa South Korean rapper na Trudy at kabilang siya sa pagsulat ng lyrics. Ngayong taon ay naglabas naman siya ng dalawang bagong kanta bilang bahagi ng soundtrack ng kanyang serye na Lilim at Boom Bada Boom. Nakipag-collaborate din siya sa grupong Hapones na Sky Garden para sa kantang Soredemo o Kahit Na. Ayon sa ulat, pinuri siya dahil sa husay ng boses niya at kakayahan niyang kumanta habang sumasayaw. Ipinakita ito sa mga live performances tulad ng cover niya ng Crazy in Love. Ang kanyang versatility ay nagbubukas ng mas maraming oportunidad sa larangan ng musika. Siya ay may mga endorsements at naging brand ambassador din siya sa ilang kumpanya. Naging endorser siya ng isang smartphone brand sa Pilipinas at sa trendy cosmetics and skincare brand para sa mga kabataan at kababaihan. Ang mga naipundar ng aktres ay ang kanyang milk tea business na Wonder Tea Philippines na itinatag noong Nobyembre 2019. Unang branch ng Wonder Tea Philippines ay nakaset up sa Floridablanca. At ito ay may mga branch din sa Guagua, San Fernando at Porac. Ayon sa ulat, ang negosyo niya ay isang paraan para masigurong may sariling pinagkakakitaan siya at hindi lang umaasa sa taping o acting gigs. May isang bahay si Jillian na itinayo niya para sa pamilya sa probinsyang Pampanga. Ito ay isang tatlong palapag na bahay. Ilan sa mga bahagi ng bahay ay dalawang kusina, isang living room, isang powder room, tatlong kwarto, isang walk-in closet para sa mga damit ni Jillian, isang movie room, isang balcony at isang loft. Noong unang bahagi ng 2025, sinabi ni Jillian na meron na siyang sariling space o may personal na tirahan siya ngayon bilang semi-independent na pinupuntahan niya pagkatapos ng trabaho. Ngunit hindi pa rin siya tuluyang hiwalay sa pamilya. Madalas daw isang gabi lang siya sa unit saka babalik daw tumira sa bahay nila.
Si Jillian ay nagmamay-ari ng bagong BMW sedan na binili niya noong Nobyembre 2021 na nagkakahalaga ng 3.5 milyong piso. Noong 2022, nakatanggap siya ng isa pang BMW mula sa kanyang mga magulang, isang puting BMW M Sport sedan bilang taping car. Ayon sa mga ulat, ang presyo ng BMW M Sport ay nasa humigit kumulang 3.6 na milyon pesos. May sports car rin siya na Porsche Boxster na binili niya noong Marso 2022. Pero nilinaw ni Jillian na ito ay second-hand lamang na siya mismo ang bumili sa halagang 1.2 milyon pesos gamit ang kanyang kinita mula sa isang endorsement deal. Yan po mga Meg ang buhay at yaman ni Jillian Ward, kaya hanggang dito na lang muna. Thank you and God bless.